Hello everyone! Hello madlang people! Ayan, uh, sa lahat ng aking mga members, <laughs> sa lahat ng aking mga YouTube subscribers. Ayan. Ako ay andito sa Taiwan, bumabati sa inyo ng maligayang maligayang Pasko at manigong bagong taon. Ayan. Diba, Pasko na guys. Ayan. Ito na nga guys, ngayong Pasko ay kailangan dapat nating pasalamatan ang ating Panginoong Hesukristo kasi binigyan niya tayo ng pagkakataong mabuhay at syempre tinubos niya ang ating mga kasalanan. Ayan. Siya ang dahilan kaya tayo ay patuloy na nabubuhay dito sa mundong ibabaw ngayon. Kaya naman, sama-sama nating ipagdiwang ang kaarawan ng ating mahal na Panginoong Hesukristo. Ayan. Ginawa ko lang itong video na ito para sa kanya. Ang video na to ay ihandog ko para sa kanya. At syempre, kahit hindi ako marunong kumanta, ay kinantahan ko na din si Papa Jesus para sa kanyang kaarawan. Ayan. At saka, syempre, gusto ko na rin bumati sa inyo. Uh, mga mahal kong mga subscribers at sa aking mga members at sa lahat ng aking mga kaibigan sa social media. Napaka, nalubos ako nagpapasalamat sa inyong pagsuporta sa aking channel kasi nang dahil sa inyo ay patuloy na lumalaki ang aking channel at syempre tumataas ang mga views at ayun na nga guys, uh, nakasweldo na syempre at ayan na incoming an, ano <laughs> coming na rin ang pangalawang sweldo. Kaya sobrang happy ko guys. Bilang isang small YouTuber ay parang feel ko na utay-utay kong na-achieve na yung aking mga goals bilang isang small YouTuber. Ayan. Kaya naman sobrang happy ko guys talaga. Ah, ayan na nga guys, kagigising ko nga lang pala guys, hindi pa ako yata nakakapaghilamos. <laughs> Pagkagising ko ay naisipan ko gumawa na agad ng video kasi nga ay ngayon ay twenty-four na. Hindi pa ako nakakagawa ng video para sa aking premiere. So, ayan. Pagpasensyahan nyo na kung medyo puyat talaga. Sobrang naglalakihan ang aking eye bag kasi sobrang nagpupuyat sa YouTube. <laughs> Huwag nyo akong gagayahin guys. Sobra.
Ayan. Yun lang guys, wala akong ibang sasabihin sa inyo ngayon kung hindi bumati. Lalo na yung mga nagsusupport sa aking channel, yung laging naka, naandyan na nag-aabang pag ako ay naka, naka-live na. Kaya sobrang happy ko talaga sa dahil nagkaroon ako ng mga kaibigan sa YouTube na kagaya nyo na super supportive. Ay, hindi ko na kayo isa-isahin kasi alam nyo naman kung mga sino-sino kayo dyan. Yan. Ah, nagpapasalamat ako sa inyong unconditional <laughs> na pagmamahal sa akin, sa aking YouTube. Ewan ko, wala naman <laughs> nagmamahal sa akin. Okay lang yan. <laughs> Ah, salamat naman talaga kasi nakilala ko kayo. Oh, at syempre, lubos ako nagpapasalamat sa aking family. Number one kong supporter, supportive ay ang aking family kasi lahat ng ginagawa ko sa YouTube ay sinusuportahan nila ako. Ayan. Ako nga pala guys ay sinisipon. <laughs> At dahil sobrang lamig dito sa Taiwan. Sobrang lamig as in, ayan. O, paos nga ako guys ngayon kasi nga sobrang lamig. Kaya pagpasensyahan nyo na kung ganito lang yung, ganito talaga yung boses ko. At sa aking kanta na handog ay talaga namang walang, alam ko naman na walang kwenta yung kanta ko. At saka ano yan, yung wala lang, naisipan ko lang talaga guys na kumanta. Parang feel na feel ko. <laughs> Kahit hindi ako marunong kumanta, eh, isinigaw ko na lang. <laughs> Kaya ayan, maririnig ninyo yung kanta ko. Parang ano lang siya. Kaya ayan. <laughs> O ayan, wala na akong ibang sasabihin sa inyo guys. Kaya sana mag-ingat kayong lahat dyan kung saan mang sulok ng mundo kayo nasaan. Lalong-lalo na yung mga nasa Pilipinas at saka yung mga kaibigan kong nasa abroad. Ayan. Sinisipon na, sinisipon guys si Inday. Oh, ayan na nga guys. Salamat ng marami uli. Merry Christmas, Merry Christmas. At ang payo ko sa inyo, kung ano man yung matanggap nyo ngayong Pasko ay pagpasalamatan nyo. Maliit man o malaki ang inyong matanggap ngayong Pasko, sana ay pagpasalamat ninyo yan kasi yan ay biyaya ng ating Diyos. At syempre, it's better to give than to receive. So, kung kayo ay sobra-sobra ang inyong kayamanan, ay inyong ipamigay na yan. At <laughs> oras na para kayo ay mamigay. Ayan, di ba? Kailangan nating ipamigay yan kasi hindi naman natin madadala yung ating kayamanan sa ating kamatayan. So, time is gold or <laughs> time is gold. I mean, uh, life is so short. So, lahat ng magagandang bagay sa mundong ibabaw ay atin ang gawin at ating pasayahin ang ating buhay.
At syempre, kung gusto mong lumigaya ang buhay ay manatili kang magpakumbaba. Kasi dahil sa iyong pagpapakumbaba ay magiging masaya ka. Kasi kung laging nasa mataas ka, um, I'm sure hindi, hindi magiging masaya ang buhay mo kung lagi kang ano, mapagmataas. So, kailangan natin manatili ang ating pagpakumbaba. Yun lang guys ang maipayo ko sa inyo ngayon. Ayan. Sorry naman kung walang kakwenta-kwenta yung ginawa kong video. video. <laughs> Yun na nga guys, hindi nga ako makangiti ng todo kasi nga ang laki-laki ng bungi. Ayan, bungi lang. <laughs> Kaya at least nagpapasalamat pa rin ako kahit papaano nakakaharap ako sa camera ng walang face mask. Mm. <laughs> Okay na guys, bye-bye. Paalam, Merry Christmas and Happy New Year. Bye-bye. Madlang people. Merry Christmas everyone. Ang aking song ay handog ko para kay Papa Jesus. Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus. Ako'y inibig mo at tinangking lubos. Ang tanging alay ko sa iyo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso at kaluluwa. Hindi makayanan maipagkakaloob, mamahaling hiyas, ni gintong nilukob ang aking dalangin, O Diyos ay tanggapin. Ang tanging alay ko nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Di ko akalain na ako binigyang pansin. Ang taong tulad ko'y di dapat mahalin.
Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso ko at kaluluwa. Hindi makayana makakaloob, mamahaling hiyas, ni gintong nilukob ang aking dalangin, O Diyos ay tanggapin. Ang tanging alay ko nawa ay gamitin, ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Aking hinihintay ang iyong pagbabalik, Jesus. Ang makapiling mo'y kagalakang lubos. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso at kaluluwa. Hindi makayana makapagkaloob, mamahaling hiyas, ni gintong nilukob ang aking dalangin. O Diyos ay tanggapin. Ang tanging alay ko nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling.